Dito tayo guys sa ano, sa Ambulong, Tanauan, Batangas. Complete family oh. Kaway, kaway.
Hello.
Hello, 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 hello. Wala ba batiin? Bate. Yan. Hindi sila mahiyain eh. Okay. Good morning, morning. Morning, morning. Almusal na. Kape, itlog, talong.
Papa!
Ah!
Yung pusa! Maliit!
Wala.
Tinapon mo?
Oo. Kinain ng ano, pating. Kinain ng pating.
Wow!
Kinain ng pating.
Wow!
Wala na yung pusa. Kinain ng pating.
Papa, kakain!
Tayo ngayon sa likod ng bahay. Morning, morning mga idol. Dito tayo sa probinsya ng Ambulong, Tanauan, Batangas. Masyal-masyal tayo dito sa kapatid ko at yun. Nagigising lang natin. Ah, bandang probinsya na pala talaga to. Malapit na to sa Tanauan eh. Kung mapapansin nyo, parang tanaw na yung Taal doon. Kita natin yung, ito lang tayo makakarinig ng tilaok ng manok. Sa Taiwan kasi walang tilaok ng manok doon. Huni ng ibon, tilaok ng manok, huni ng pusa, huni ng tao. <laughs> Ay, buhay probinsya. Sa linggo, kompleto kami magkakapatid, magre-reunion kami dito. Dito sa mismo sa lugar na to. Nauna lang ako dito para bumili ng ilang mga rekado sa gagamitin bukas. Marami kaming napagkwentuhan ng kapatid ko at yun, tapos ay natulog na. Kinabukasan na ito, nagkakape. Alis na rin tayo at pupunta ulit tayo ng Laguna maya maya. Saging oh. Pagkakape natin, diretso na tayo doon.
Simple lang yung pamumuhay nila dito. Yun, oh. Ito yung bahay nila. Oh, may service pa trabaho. Yan. Tara, kape muna tayo. Kain na kayo.
Takalem.
Babalik din kayo bukas. Larga na kami. Batiin mo si Ate Kaling, sabi mo. Musta na? <laughs> Tayo na. <laughs> Sabihin mo kay Ate Kalin. Alis na kayo mga Katrupz. Biyahe na ulit. Biyahe na ulit.
Punta tayo ng ano, tindahan, kuha susi. Babalik na ako doon.
Biyahe na, Santo Tomas. Let's go.
Kaya susi, sarado pa din eh. Susi, susi.
Santo Tomas, dito yan nagtatrabaho. Ito. Sa Tile Center. Papasok na. Ito yung Ambulong, Tanauan, Batangas. Ayan, maraming branch yan. Bisitahin nyo na lang yan dito sa gawing Tanauan. Maraming branch to eh. Ito na kayo bumili ng tiles. Doon. Pasok. Right angle. Naba ako dito sa Santo Tomas, tapos susunduin ulit ako ng isang kapatid ko pa Laguna naman. Hihintay ko na lang. Galing duty yun eh. Nandito na yung kapatid ko, nasa harap na daw ng palengke. Nakita ko na. Naka Santo Tomas oh. Tara!
Galingan ako. Sana.
Hindi ko kanina eh, binaba ko din ni Berte.
Saan mo ba?
Doon? Tapat na Mercury Drug.
Pa, di pa dumaan. Di pa dyan dumaan.
Wala, doon ako binaba. Mercury Drug.
Bakit?
Diretso na sa pasok.
Hindi motor yun ah.
Ha?
Hindi pa siya dito dumaan.
Oo, ako, doon nga ako binaba eh. Doon na lang, sabi ko. Tara! Tara na! Hindi mo nakakita. Magmamadali, papasok eh. 7:30 ang pasok nun eh.
Okay, larga na, tara na. Laguna. Yo. Biyahe na ulit, Katrupz, Laguna. Wala ulit driver ko. Si Ay, makapling na tayo mga troops. Kapling. Kami ngayon ng Carmona naman. Tama si Papa. Padla kami. Oo, oh, hina. Tara na. Dali. Tras, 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 tras. Ge, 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 ge. Ge, ge. Up, up. Kaya pa. Saw na kayo. Oh, saw na kayo. Kaya niyo ba? Come on. Malakas na kayo? Hindi malakas eh.
Pinamahina mo kasi ako.
Arkila tayo ng ambulansya.
Hintay muna, huwag mo muna madali pa ako.
Ayan. Kita ko naman eh. Ah, diyan ka daw muna sa backseat ni...
Ano na po?
Okay na. Yung bag nyo.
Alin? Na.
Dala?
Ha?
Ayun, papang paiwan yung bag. Yan, dyan yung kayamanan eh.
Baka may ano eh.
Yan yung kayamanan eh.
Ito na yung kayamanan ko ngayon.
Kayamanan. Oo, ito na.
At doon yung mag-anak na daan mo sa labas. Doon, si Josh lang.
Ah, ikaw baga.
Ayan na yan, nakayusana na eh. Nakaisang linggo na kayong inom ano?
Lalaki, ano?
Ha? Nakaisang linggong inom na eh.
Pag lalaki, lagi matibay ka.
Yan. Dapat ganon. Positive. Positive mindset.
Dapat ano yung kaibigan ko dyan?
Positive thinking.
Si Larry.
Yung na-stroke ata yun.
Work hard, work smart.
Si Larry, kapatid ko.
Tamad mag-aral eh. Gusto agad magtrabaho eh.
Napunta ako dyan, no?
Hello mga katrops, pauwi na kami. Galing na kami ng Carmona.
325, Papa.
Ha?
Dumaan na kami dito sa Chooks to Go. Bumili kami ng Chooks to Go. Kano na Chooks to Go na ganyan?
325.
325. Mahal na pala.
Oo, mahal na.
Ang liit-liit.
Mahal na. Sabi ko sa'yo maganda $1.
Tambo.
Pero ang bango ano. Amoy pa lang, ang bango na Chooks to Go. Bumili. Nandito kami ngayon sa Carmona. Pauwi na ulit kami ng Makabling. Baon namin yung niluto ko na kalabasa at malunggay. Oh. Sarap yan. Nilaga lang. Magustuhan ng airpot ko. You know? Bawal na kasi yung maaalat dyan eh.
Ano naman ako mamaya?
Kailangan lutong Taiwanese din eh. Lutong Taiwanese. Yan, ako nagluto niyan. Dito tayo sa kotse ng boyfriend ng kapatid kong kwan. Yan.
Hmm?
<laughs>
Ah. <laughs>
Ayan. Susunod tayo naman magdadrive. Anong tawag doon? Law of Attraction.
Hmm.
Ayan, Law of Attraction. Next year. Tayo naman ang magdadrive. Okay?
Ano?
Ano yan? Sensodyne.
Oo, nangingilo yung bypass ko.
At sa akin naman, puro pasta naman ako.
Hindi, bago ito yung akin pagka dalawa eh.
Ah, nagpapasta ka ba ngayon?
Baga. Nung nakaraan pa nga eh. Nung bago ikasal si Ate Joy.
Malalim butas ba niyan? Malalim butas?
Sobra.
Ah, kaya nangingilo.
Ganun ba talaga yan?
Kasi bulok yan eh. Pag kaya nahinukay, papastahan.
Oo.
Sagad na doon sa laman. Masakit yan.
Sobra. Sobrang sakit nung ano.
Kaya mas maganda habang maliit pa yung bungi mo, yung ano mo,
Pinapasta na nga daw eh. Meron pa nga sa taas eh.
yung sira ng ngipin mo, papastahan mo na kasi pag lumaki, lalalim yan. Sakit. Pagka pinastahan niya, masakit. Tama, pagka nakain ka na, nadudurog yan ng pasta.
Hindi naman. Napapasta na ako ng ipin eh.
Kaya yung ngipin ko, pagka kunting ano lang, bulok, pinapapastahan ko na.
Kaya,
Kasi uukitin pa yan ng dentista eh.
mga natitira pa, mahal ng pasta eh, 1.5 eh.
Hanggang sa maging maputi. Oo.
Isang oras. 5, 6, 7, 8. Mga lang, alas 5 yung pinakamapag-aga nila dyan. Hello mga Katrupz, ayan, dito tayo sa bahay sa Macabling. At sa susunod na upload natin, yun yung reunion ng pamilya namin. Abangan nyo yan mga Katrupz. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pagsama. Don't forget to subscribe, like and share.